Tara, samahan niyo naman kaming magluto ng aming hapunan.
Bigla
Bigla nga akong nag-crave sa tortang talong.
at
Buti na lang naalala ko na meron ako dito sa fridge na kailangan ng lutuin. At ganito nga katataba ang mga aubergine dito.
kahit
Kahit saan nga pala ako mapunta dito sa bahay ay laging nakasunod ang twins.
lagi
Lagi talagang nakabuntot sa akin ng dalawang to. Tinanong ko nga din pala ang dalawang bata kung kakain ba sila ng tortang talong.
Yes.
Yes daw, tapos sabay bawi.
No.
Medyo mahirap talaga pakainin ng twins ng mga gulay.
mali
Maliban na lang kung halos hindi nila makita.
pero
Pero sa prutas, grabe, napakalakas ng dalawang to sa fruits. Pagdating sa prutas, ay walang pinipili ang dalawang to.
kaya
Kaya hindi talaga kami pwedeng mawawala ng prutas dito sa bahay.
madalas
Madalas nga ay meron din kaming mangga o kaya naman ay watermelon.
naglagay
Lagay nga din pala kami sa oven ng fries tsaka ng turkey dinosaurs.
tap
Tapos inalis ko na din tong sticker ng aking talong para mahugasan.
pag
Pagkahugas ay pinunasan ko na din.
at
Dito nga ay susunugin natin yung kanyang balat. Actually, na-try ko before yung pinapakuluan lang. Pero mas masarap talaga pagka ganito.
pero mas
Okay yung lasa niya pagka merong smoky flavor.
kumuha
Kumuha na din ako ng 3 pirasong egg.
and
Sakto na nga yan dito kasi medyo malaki siya.
ha
Habang iniihaw ko tong talong, dito naman ako nag-crack ng mga egg.
mas
Gusto ko din kasi talaga sa tortang talong pag maraming itlog.
tap and
Tapos yung crispy yung gilid. Ito nga pala yung nilalagay ko dito na alternative from Magic Sarap. Ito na lang yung ginagamit ko na pampalasa.
ito and binalibalik
And hinalo-halo ko lang din. Binalibaliktad ko nga lang din itong aking iniihaw hanggang masunog yung lahat ng sides para mas mabilis din siyang balatan.
hanggang para at
Pagkatapos nga kinuha ko na tapos nilagay ko na dito sa plato.
red
Ready na nga din pala itong niluto namin sa oven.
magluluto
Luto na din kasi ang kanilang daddy ng kanya namang food. Hindi ko na din pinapalamig itong talong.
hindi diretso
Diretso ko na yung binabalatan kahit sobrang init.
basta
Basta nilalagyan ko lang siya ng tubig.
ang
Kakainin naman ng kanilang daddy ay iyang sausage rolls.
tap
Tapos meron siyang iniinit na pie.
sino
Check ko nga din pala yung aking sinaing kung maluluto na ba.
at
At hindi pa nga rin ako tapos magbalat nitong talong.
et
Ito nga at pinakain na niya muna ako ng fries habang nagbabalat dito. Meron din ako nakikita before na nilalagyan nila ng karne yung tortang talong.
meron and
Parang yun naman yung gusto kong itry next time kasi never ko pa siyang natikman.
pagkatapos
Tapos magbalat, dito ko naman siya medyo feel natin.
kailangan
Kailangan medyo dahan-dahan lang kasi baka naman maputol.
minsan
Minsan pag trip ko ginagawa ko siyang parang patty para medyo mas madali din siyang iprito.
para tama
Tamang-tama nga din natuto na yung aking kanin at ready na nga ako magprito nitong tortang talong.
nilagay
Nilagay ko na lang siya ng buo dun sa kawali tapos nilagay ko na din lahat ng natirang itlog. At ganito yung gusto ko, medyo naglolobo-lobo yung gilid.
at yan
Kasi yung masarap lalo na pag medyo malutong.
yun
Yun nga lang, medyo mahirap talaga siya ibaliktad kasi sobrang laki.
dapat
Dapat pala ginawa ko na lang siya na bilog-bilog.
kaya
Kaya lang, late na kaya wala na tayong magagawa.
basta
Basta binaligtad ko na lang siya tapos binaligtad ko din yung kalahati.
okay to
Okay na yan, basta luto. Bukod sa tortang talong, nagkikrave nga din pala ako ng maasim na sabaw. Yun nga lang, ito na lang pala yung pangsigang na nandito kong powder.
yun and
Actually, first time ko din itong matatry.
nagpakulo
Pakulo na naman ako ng sibuyas, kamatis, tsaka ng sili.
at
At ayan nga si Charlie, nire-ready na niya yung dishwasher.
dito
Ito naman, nagagawa na siya ng kanyang gravy.
and
And ako naman, medyo patapos na ako nito magluto. Paglingon ko, itong si Charlie nagsasayaw pala dito sa gilid.
tap
Tapos nahiya na nakita niya nagvi-video ako.
at
Syempre, perfect na kapartner ng tortang talong ay ang banana ketchup.